Nakauwi na ng Pilipinas ang mga labi ng pumanaw na content creator na si Emman Atienza. Si Emman ay anak ng Kapuso T V host na si Kuya Kim Atienza at educator, environmentalist, fitness enthusiast na si Felicia Hong Atienza. Ngayong November one, twenty twenty-five, All Saints Day, nagpost si Felicia ng litrato ng urn na naglalaman ng cremated remains ni Emman, napalibutan ito ng mga puting bulaklak at basket ng mga prutas. Sa gawing likuran ng litrato ay makikita ang ilang paintings. Sa itsura ng lugar ay mahihinuhang kuha iyon sa bahay ng pamilya Atienza. Kalakip ng litrato ay isang madamdaming mensahe ni Felicia para sa anak na si Emman. Heaven has gained a beautiful angel. The precious Emman is wrapped in his eternal love where there is no more sorrow. Emman, your laughter and spirit will echo loudly in heaven. Si Emman Atienza na isang social media influencer ay sumakabilang buhay noong October twenty-four, twenty twenty-five sa edad na nineteen. Ang kanyang pamilya ang nagbahagi sa publiko ng malungkot na balita. Walang mga detalyeng ibinigay ang mga magulang ni Emman kung ano ang naging dahilan ng pagpanaw niya. Gayunman ay naiulat sa international entertainment news sites ang cause of death ng dalaga. Sa gitna nito ay umapela ang mga magulang ni Emman na sana ay manaig ang e-compassion at e-kindness ng netizens sa gitna ng pagdadalamhati ng pamilya Atienza. Bago ang pagpanaw ni Emman, kabilang siya sa content creators na may kontrata sa Status Yele Sparkle, ang talent management arm ng Kapuso Network, sa Amerika. Binawian ng buhay si Emman noong October twenty-two, twenty twenty-five.